Listen up, yo. Linya Linya Show. Listen up, yo. Linya Linya Show.
Listen, listen up, yo. The Linya Linya Show bumabalik every week. Parang yo-yo sa office, sa condo, sa FX, sa kanto. Walang pinipili, basta pili.
To the millions and millions of viewers around the world. Welcome to the Linya Linya Show, powered by Linya Linya Studios. Uy. Tignan natin, tignan natin, tignan natin. No, pero ang kasama natin ngayon dito sa Linya Linya HQ, premyado at hinahangaan nating mga direktor. Ang hosts ng Ang Walang Kwentang Podcast, sina Direk JP Habac and Direk Tonet Jadaone.
Nakatingin.
Boom!
Yay!
<laughs> Hello?
Woo! Eh,
Eh, ikaw muna, Tonet.
A muna, A muna, A muna mga Direk.
<laughs>
Eh, yan, ganda, ganda.
Ay, si Tonet ayaw.
Ay!
<laughs> Ayaw, ayaw nga, oh.
Attitude!
Ayaw nga.
Nag-iyak ako!
Ayaw ba?
<laughs>
Ayaw ni Direk.
Nag-iyak ako!
Ayaw eh.
Kita nyo?
<laughs> Napilitan, napilitan. Pero kumusta, Direk JP and Direk Tonet? Nakapagkape na ba kayo?
Ay, naiwan ko, Mi. Pwede ba?
Ah, ayan, yan. Kunin natin, kunin natin.
Hindi.
Ito ba yung coffee ni, ano?
May attitude si...
Ni Direk?
Sorry!
Inutusan pa si Id.
Ayan, oh.
Mi, ang taas kasi.
Ayun, oh.
<laughs> Sorry na.
Hi.
Thank you, Mi.
Yan, shout out kay Ina Evans na ano rin, isang ka-eme rin. Pero kumusta kayo, Direk?
Okay naman. <laughs> Nagulat ako sa tanong. Real answer ba?
Oo, real answer.
Parang iiyak si Tonet eh.
Real or fake?
Real, real, real.
<laughs>
Hindi yung ano, hindi pwede dito yung ano lang, okay lang, ikaw, ganun. Kamusta?
Ano, nagsusulat ako eh. So, okay na rin na ano, para dagdag procrastination. <laughs> Kasi past deadline.
So, salamat sa Linya Linya Show na antala natin, naabala natin ang pagsusulat ni Direk.
<laughs> Hindi. Mas gusto ko nga nagpo-procrastinate kasi ano pa yung deadline ko.
Yan. Ganun ka ba, Direk? Parang kapag nagsusulat ka, gusto mo nakabukod lahat, parang nasa zone ka or gusto mo ring, ano, parang nadidistract-distract ka from time to time?
Hindi ko kagustuhang ma-distract. <laughs> Pero nadidistract talaga ako.
And then tendency na move hanggang pag malapit na malapit na, saka ka nakakagawa ng, ano, ng sulat.
Oo, usually yung deadline, di ba sabi nga nila, isa sa mga best na muse ang deadline. Parang dahil sa deadline,
Sino sabi nun?
<laughs>
Si Anonymous. <laughs> Si Anonymous.
Si Anonymous. So may sinusulat.
Di ba narinig yun? Hindi, gumagawa ko lang.
Oo, pero may ganun, di ba?
Sorry.
Si Jim may sinasabi, anong tawag sa ganun, Jim? Yung sinasabi mong, ano, pag malapit na, saka mo lang ginagawa na ano.
Procrastination. Charing.
Hindi, parang may theory ka na ano eh. Parkinson's disease ang tawag. Ay, ah, sorry.
Ay.
<laughs> Parkinson's ano? Law. Okay, Parkinson's law.
Bakit?
Bakit Parkinson's Law?
Ano sabi?
Ano yung sinasabi nun, Jim?
Na it's the same thing. Whatever you're gonna do, If you do it now, it'll be the same if you do it a week.
Whatever you do, when you do it, you do it now. Ano? You do it now. Ano daw? Pero, <laughs> oo, yun, ganon.
Oh.
Ikaw, direk, ganun ka rin ba? Paano style mo ng pagsusulat?
Hindi ako nagsusulat. <laughs> Hindi, pero same kay Tonet. Actually, ano to, pangatlong procrastination ko na to. Oo, para maiwasang magsulat.
Of the day?
So, tinapos ko lang yung season 5 ng Scandal kanina. Tapos, dumiretso na ako dito.
So, pero paano yung ano, paano nakakasingit nga yung recording nyo ng podcast sa kabisihan nyo in life? Nakaschedule ba siya or parang, yun nga, ginagamit nyo rin siyang pahinga sa pagsusulat nyo or sa kabisihan nyo sa pagdidirect?
Oh.
Kapag wala na kaming i-release, kailangan na namin mag-record. <laughs>
<laughs> Nakatulong sa amin kapag ano, kapag naka-publish yung dates.
Ah.
Kasi ibig sabihin, kailangan namin siyang gawin. Nagiging ano siya, you have to do it. Pero pag kunyari kami lang ni JP, yung parang, JP, kailangan natin mag-record. Sige, mamaya, for sure, hindi namin yung gagawin.
<laughs>
Kasi hindi naman naka-publish. <laughs> I mean, wala namang live recording, ganun. Pero, kasi nga ngayon, nag-video na kami, di ba? Nasa YouTube na kami. So medyo nahihirapan kami mag-adjust. Kasi dati, pag podcast lang na audio, carry lang eh.
Kahit hindi kami naliligo, ganyan.
Oo. <laughs> Tapos laging yung may technical difficulties, ganun.
Lalo na si Tonet, oo.
Pero, oo. Wala kasi akong ano eh, camera holder. So, ginagamit ko yung mga libro ni Dan. Hindi ko rin alam ba't wala ako.
<laughs> Uwi mo na yan, direk, yung amin.
Mas mahirap yung video.
Baka bigay na sa'yo yan.
<laughs>
<chuckles>
Wala, kailangan ko ng ganyan.
Pero kumbaga ano talaga, deadlines talaga yung nagpapakilos minsan sa atin, ano?
<laughs> Ganito.
Mm.
Parang,
Parang, oo, mas deadline.
Mm.
pero feeling ko, yung time na nag-aabang tayo bago mag-deadline, yung muni-muni, malaking tulong din siya eh. Buwelo rin siya para dun sa moment na kapag malapit na, lalabas na siya.
Mm.
Diba?
Yes, parang feeling ko yung writing, di talaga siya nag-start sa yung moment na nagsulat ka eh.
Mm.
Yung writing, may pre-writing, yun yung everything na ginagawa mo. Kahit manonood ka ng pelikula, manonood ka ng series, or magbabasa ka ng libro, magkakausap ka sa mga tao. Parang lahat yun pre-writing. So, pag kunyari, kailangan ko manood ng gusto ko manood ng series, lagi ko sinasabi sa sarili ko, pre-writing to. <laughs>
Ang ganda! Ang ganda!
Kahit wala namang connection, pre-writing to.
Ang ganda!
Kahit na love story yung ginagawa ko, pero comedy naman yung manonood ko.
<laughs> Parang ano yan eh, paggising sa umaga, yung meron ka munang 1 hour na muni-muni.
Yan.
Tapos, tsaka mo sisimulan yung araw mo.
Yun. 3 hours na.
Oo. <laughs>
<laughs> At least alam ko yung ano, eh.
Pero ang ganda nun.
<laughs>
Eh, Pero ang ganda no, nung pre-writing yun. So kahit anong gagawin mo, no, manunood ka bigla, may gagawin ka munang iba. Part to nung process, pre-writing ito.
Yes. Sabi ko lang ah. <laughs> Siyempre, pang-procrastinate lang din naman.
Pero, oh, pero siguro itatawid ko to ano, to syempre filmmaking, tawid to podcasting. No, paano yung naging, ano ba yung kwento ng pagtawid nyo na yon? And para sa inyo, ano yung pagkakapareho and pagkakaiba ng dalawang forms na to para sa inyo? Yun.
JP?
Ali.
<laughs>
<laughs>
Bale sa akin kasi, yung filmmaking kasi, nagpa-procrastinate muna ako bago ako mag-pre-writing muna ako. Okay naman.
Ano ba?
Then, nag-start siya, pandemic. Pandemic.
Okay.
Tapos, ito, totoo to ah. Hindi to ano, dahil nandito sina Jim and Sab. Nung pandemic, ano, nahilig akong mag-jogging. <laughs> Tapos na-realize ko, mas mahaba yung gina-jog ko kapag nakikinig ako ng podcast. So, ang pinapakinggan ko kay Jim and Sab. Kasi nga, totoo, promise.
Grabe naman.
<laughs>
Pahingi na ng apat na kape. <laughs>
Ang galing.
Hindi showbiz to. Sige na ngayon, totoo. Ang <laughs> Hindi.
Parang
Limang t-shirt daw kapalit.
Oo, kasi yung iba kong pinapakinggan, eh, parang may times na gusto ko makinig ng film podcast, ganyan-ganyan. Pero lahat sila English. So, parang, <laughs> hindi naman sa di ako nakakaintindi ng English. Pero mas maganda lang. <laughs> Pero di ba, mas maganda lang makinig ng Filipino podcast. So, yung kay Jim and Sab talaga yung pinapakinggan ko. Tapos, napapahaba yung jog ko. Parang dati kasi 10 minutes lang. <laughs> Tamad pala.
pre-writing yan, direk. Pre-writing lang yan.
Rewriting. 10 minutes na jogging, walang nadulot.
Pre-running. <laughs>
Hindi, napapahaba. Like, nakaka 1 hour ako pag 2 episodes, ganyan. So, tapos, naisip ko, dahil nga, nung pandemic, isa sa mga sinara talaga na industriya-industriya namin. So, wala talaga nag-shoot. So, parang kating-kati akong mag-create. So, naggumawa pa nga ako ng YouTube account, ganun. Nag-post-post pa ako noon, pero hindi ko na-sustain. So, doon nag-start. Parang as an outlet siya nung pandemic. Tapos nagtuloy-tuloy na siya nung kinuha na kami ng Spotify. Nung kinuha na kami ng Spotify, parang, ay, hindi na siya ano na lang, trip-trip lang. <laughs> Ano na siya, work na siya. Pero a work na hindi naman, ano, mabigat na work. Parang ano pa rin, pahinga na work.
Okay.
Huh? Pwede ba yun?
So si Direk Tonet, pag nagja-jogging siya, nakikinig siya ng Wake Up with Jim and Sab.
Pwede.
So Direk JP, ikaw, pag nagja-jogging ka, aside from the Linya-Linya Show, ano pang pinapakinggan mo?
Hindi, si JP pag nagsiswim, no? Pag
Ah, pag
Yes.
nagsiswim siya, <laughs>
<laughs>
tapos metro, butterfly.
Paano? <laughs>
Diyos ko. Kaya hindi dumadagdag yung listens ng dali. Nagsiswimming pala.
<laughs>
Pero kayo, ikaw yun naman, direk JP.
Sa akin,
Gaya-gaya yan.
<laughs>
so kapag nagja-jogging kasi ka, <laughs> hindi, ano ba, parang yung ano, yung podcasting, para siyang, parang hindi rin nalalayo siya sa kung ano yung trabaho talaga namin ni Tonet as directors, as writers, ganyan. Parang, na mas feeling ko parang walang eme, pero parang kapag yung mga memes episodes namin na nagkukwento kami ng mga anecdotes, ganyan, parang somehow, kapag hindi kami gumagawa ng, kapag wala kaming project, pelikula or series, ganyan, parang kapag nag-record kami ng mga memes episodes, ganyan, parang napapractice pa rin yung pagkukwento. Kasi dati kapag nagkukwento, ganito lang, parang kaninang umaga nakita ko si Tonet. <laughs>
<laughs>
Pero pag <laughs> nung nagpa-podcast na, parang, gumagaling na ako magkwento ah. Hindi, pero parang ganun, parang kahit pa paano, welcome, Thais! <laughs>
OMG, Thanks!
Welcome kay Thais! Kay Tita Thais. May pa ano eh, may pa jingle bells yung ano natin.
<laughs>
<laughs>
Kahit gaano ka-gentle yung pagbukas mo.
Lingon lahat eh.
Hi,
Ayun.
<laughs>
Ninang.
Upo-upo ka dyan, Thais. Yan. So, yun, sige. Oo. So, parang nakatulong din, kumbaga pagkukwento rin ang podcast, no?
Yes, so.
Pero kasi yung obvious na, ano no, na difference ay nasa likod ka ng camera sa pagdidirect. Nasa harap kayo ngayon ng camera sa podcast. Malaking adjustment ba yun sa inyo?
Kay Tonet, malaking adjustment kasi kailangan shooting down lagi.
<laughs> Hayop ka.
<laughs> Hindi, pero paano, parang hindi naman ganun kalaki yung adjustment. Kasi kapag, kunwari may project kami na pelikula, ganyan, para magpo-promo ka. <laughs> Di ba kapag
<laughs> Yung pala yung
May kasama din.
<laughs> doon pala papunta. Di, pero di ba parang nasasanay ka na rin kahit
<laughs>
artista pala.
papaano. Nasasanay ka na rin kahit papaano.
Na ano, oo, parang ano, magkukwento ka about the film, ganyan.
Oo.
So doon preview, may preview na natututo ka na humarap sa camera.
Yeah.
Pero ngayon, naging regular lang dahil sa pod, no? Tapos ngayon niya, video pod na kasi. So iba rin ba nung audio pa lang?
Iba pala yung audience sa YouTube, no? <laughs> Parang, kasi syempre yung nabuo naming ano, mga listeners ng podcast, ng audio pa kami, or sa Spotify, parang alam na namin yung joke time namin. Parang yung anuhan namin ni JP, parang kapag nagdadautan kami, dautan talaga. Pero siguro pag hindi ka usually nakikinig ng podcast, mukhang masasamang tao kami.
<laughs>
<laughs> Baka kami mga Scorpio.
Oh.
<laughs>
<laughs> <laughs> Tsaka Gemini.
Ah, marami tatamaan dyan, no?
Oo, tsaka Gemini.
May mga...
<laughs>
Mukha kami masasamang kaibigan sa isa't isa. Pero syempre, pag nakikinig ka na talaga, ganun talaga kami. Pero so, nung nagpunta kami sa YouTube, parang hindi pala, syempre, hindi naman lahat ng audience sa YouTube kilala kami na from the podcast, ganyan. So, ayun. Yun, minsan di nakakagets ng humor, ganyan. Pero ganun talaga. Kailangan mag-adjust per ano.
Oh, parang may nagsasabi din na parang ano, grabe daw ako dautin ni Tonet, ganyan.
Naaral pa namin.
Parang naiintindihan ko naman.
Uy! <laughs> Kaya last episode na namin yung... <laughs>
Parang ibang mundo rin YouTube, no?
Oo.
Oo, ibang mundo yung
Iba rin yung audience.
Iba.
YouTube.
So parang, syempre dati sinasabi na ano eh, no? Parang redundant or parang sa Spotify na lang, audio na lang, para baka, ano eh, no? Parang, yun nga, redundant lang yung dalawa. Pero iba rin yung viewers ng YouTube, iba rin yung sa Spotify.
Mm-mm.
Kaya parang ititreat mo as magkaibang mundo, no?
Yes.
Mm-hmm.
Pero same lang naman yung pinopost namin <laughs> sa Spotify at YouTube.
Actually.
Parang, natutuwa din kami na aralin per medium. Kasi for example, nung nag-start kami sa Spotify, di namin gets yung Spotify. Parang ano yung, meron palang retention ng ano nila, anong attention, ganyan, or anong episodes yung mas pinapakinggan, gaano kahaba.
Mm-hmm.
So, ngayon, na nasa YouTube kami, tas lumalabas yung stats, ngayon pa lang kami natututo. So, parang masaya rin matuto ng bagong field na hindi namin alam dati, na ibang mundo. Tapos pag na-ayos na ulit namin, parang try naman namin na iba. Huh?
Learning curve.
So meron din bang mga ano, learning sa podcast na nagagamit niyo naman sa filmmaking?
Parang wala. <laughs>
<laughs> Hindi, pero parang
Maganda rin yung sagot na wala eh, no? Pagtas wala na eh.
Diba? Sa totoo lang tayo, parang wala eh.
Next question eh. Nag-ano lang ako, parang ganda, parang profound yung ano, tanong eh, no? Kaya parang pinush ko eh.
<laughs>
Wala.
<laughs>
<laughs>
Meron ba?
Meron ba?
Ganda na execution ko eh.
<laughs>
Ako, isang natutuhan namin, maraming nakikinig ng podcast na nakilala nila kami as podcaster, hindi nila alam na director kami. Nauna nilang ano, kaya nga minsan sinasabi namin, manood kayo ng pelikula namin kasi director din kami ah.
Yun.
Bago kami nag-podcasting, ang dami na namin nagawa ah, guys.
<laughs>
<laughs> Hindi kami ngayon lang, hindi kami baguhan lang.
Grabe.
<laughs>
Hindi kami fresh grad.
Hindi kami fresh grad ah.
<laughs>
Parang gano'n talaga pag may nakikita kami sa labas na, pag Gen Z, I listen to your podcast or ano, tapos my mom watches your movie.
Mm-hmm. <laughs> Grabe.
<laughs>
Ganun. My tita watches your movies.
Grabe. Grabe.
Guard? <laughs> Tinawag ko yung guard. Pero yun, parang may ano, may, parang siguro lumawak yung audience na parang yung ano tawag dito, yung audience na nabuo ng podcast. Parang ibang-iba siya dun sa audience ng pelikula namin. Pero dahil nga pareho namin siyang ginagawa, nagano siya, nagme-marry siya ngayon ng audiences.
Parang malaki rin yung naitulong ng podcasting doon sa careers namin as directors. Parang yun nga, parang nakilala rin kami na director, ganyan. Parang may isa akong na-meet before na hindi niya tayo kilala.
Mm.
Tapos parang last year lang niya napanood yung Tadhana at saka I'm Drunk. Tapos parang yung hype nung 2017, ngayon pa lang niya nafe-feel. <laughs> Parang gano'n. <laughs> So mga ganun. Parang nakakatawa rin na lumalawak yung
Yes.
Mm-mm.
audience.
Ibig sabihin din niya, may ibang audience din yung podcast. Kaya maganda rin kasi kung lagi silang, kung laging alam na nila yung mga pelikula niyo, di, ibig sabihin it's the same circle, no?
Yes, yes.
So okay din na may bagong ano.
Hindi lang echo chamber. Check.
Oo. And then yung mga fans niyo naman ng movies niyo, nakikinig naman ng pod din. And yung mga nakikinig ng pod, nanonood naman ng film.
Yes. Yes.
Yun.
Sana.
<laughs>
<laughs>
Ano pang gusto niyong questions? <laughs> Hindi, pero ano no, ang Walang Kwentang Podcast, 4 years, tama?
4.
4 years, no? Malapit na mag-5, no?
4 na pala.
Oo. Pero ano, ang Walang Kwentang Podcast siya una, pero nakita niyo na yung kwenta niya eventually, no? Ano yung pinaka kwenta ng Ang Walang Kwentang Podcast para sa inyo?
JP? <laughs>
<laughs> Hindi siguro ano, yung community na na-build nung AWKP. Kasi parang yung may mga VVIPs kami na parang bumuo na kami ng, meron ba dito mga nasa
Uy, yun, no?
Yun
Discord?
Meron ba dyan?
sila.
Ayan, yan, yan, yan.
Ayan, hello. Ayan, so I think yun yung ano, magandang na dulot ng podcast, yung magkaroon ng community na parang naintindihan, tapos they take care of each other, yung parang minsan kapag bibisita kami sa Discord, yung may mga, uy, wag mong sabihin yung ganyan dito, ganyan. So may mga ganun na nakakatuwa na kung ano yung mga dinidiscuss namin sa mga episodes, na isa sa buhay naman nila kahit papaano. Kahit parang feeling ko dun yun yung may kwenta siguro dun sa nangyari sa podcast.
Community.
Yes.
Yun.
Or minsan din may mga nagme-message na, especially mga nag-work abroad, na nasa hindi dominant language yung English or Filipino. So parang nakakaramdam sila ng parang friendship kahit na ano lang siya, podcast lang siya. Kasi nga parang pareho yung experiences, parehong language yung Yung we speak the same language. So parang yung ganong kasimple na naiibsan yung lungkot nila kasi mag-isa lang sila sa ibang bansa or kapag nagre-review sila, napapatawa sila. Parang, syempre sa pag on the surface, parang mababaw lang kasi it's just comedy, it's just a comedy podcast. Pero yung mas malalim na effect pala sa kanila ay natutulungan silang mag-go through ng isang araw or isang week or isang month na mas magaan, nakakalimutan nila yung problema or something.
Boom!
<laughs>
<laughs>
Pero shout out sa mga ka-eme na ano no, na nanonood, nakikinig at nandito, meron bang mga ka-eme dito?
Yeah.
Woo! Yun. In relation to Oo nga eh.
Eh.
In relation to that, no, ongoing ang Olympics ngayon. Kung ano yung kung ire-represent niyo ang Pilipinas, anong sport yung ire-represent niyo?
Ako 10-20.
10-20.
<laughs>
10-20. May pangalawang gold ng
Oh my God, ano sa
Oh,
Pilipinas, no?
akin?
nag-mother din ako ng 10-20 ng bata ako.
<laughs> Ay, depende daw sa gender.
<laughs>
Oh!
Ay, nako. Nako, buksan ba natin yan? Buksan ba natin yung top?
Sabi ba ni Rowena Guanzon yun? <laughs>
Nako, hintayin natin si Jim and Sab dyan mamaya para sa usapin na yan na napakagulo ngayon, no? Pero ikaw, direk, kung meron ka i-represent na sport para sa Pilipinas, anong sport ang ano? Pambato mo?
<laughs> Videoke.
Video.
Talaga namang confident siya, no?
Talaga confident.
Pero grabe nga siguro, no, kung may Olympics ang ano, ang kantahan, ang voice, pambato Pilipinas, ano, kahit na random pick lang tayo ng mga nasa video ko, biglang.
Oo. Parang pag kay JP yung maganda.
Wag lang silang mamali. <laughs> Ano?
<laughs> Wag lang pag sa'yo.
Ah, wow!
Wow! Tapos ako, wow!
<laughs>
Anong go-to ano mo, song mo, ano, direk?
<laughs> Pag-start pa lang ba?
Pag warm up.
Iba to pag nakainom na, iba pag nakainom na.
Pag-warm up. All this time. Uy, talaga na!
Ano
Ako, How Will I Know?
How will I know that I need it?
Oo, Whitney Houston. Warm up yun.
Ay, iba pala yun.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Taas nun niya. Warm up.
Wow, pero ongoing yung Olympics ngayon, ano? Shout out sa mga ano natin, magigiting nating atleta na lumalaban.
Yes.
No? Meron pang mga contender eh.
Yes.
Ang layo ng talon ko na. Pero yun kasi yung ano eh, yun yung nangyayari lately eh. Kaya, woo! Anyway, etong ano, <laughs> sa Linya-Linya naman, collaboration with Linya-Linya. Unang-una, maraming maraming salamat for trusting the Linya-Linya.
Yeah.
Matagal na naming gustong mangyari to and finally, andito na siya.
Love it.
And may collection tayo of shirts, tatlong shirts. So ito yung unang shirt. And ito yung <laughs>
Ito yung pangalawa.
Parang, hindi pa.
Hindi pa dumating eh.
Wala pa ba? Ano ba yan? Linya-linya. Joke lang.
Oh my God, suotin kaya natin.
<laughs>
<laughs> Hindi, pero meron tayong 3 shirts with Ang Walang Kwentang Podcast. Itong Ang Walang Kwentang T-shirt, KM, at saka
Yung nakakairita, ang daming masaya.
ayan, yan. So, ayan yung tatlong shirts natin. So, sa mga KM, Podkid, or Kalinya natin, sana tangkilikin nyo yung t-shirt
Yes.
Yes.
natin, ano.
Thank you, Linya Linya.
Thank you, thank you.
Ayun, yun.
Love
So,
Maliit pa lang ako, ito na yung goal ko eh.
it.
<laughs> oy, pero totoo, direct, di ba? Parang nung 2000, ano ba to? Basta parang yung nakasuot ka ng damdamin shirt with ano.
Yes, shoot namin ng ano, I'm Drunk.
I'm drunk.
I'm drunk, oo.
So may picture kami tatlo nun, si Maha at si Paolo.
Yun.
Down time na.
Wallpaper ko yan eh. Noon.
Ah, talaga ba?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Gullible me.
Talaga ba?
<laughs> Gullible.
<laughs>
Biro lang, pero very memorable sa amin yun kasi tatlong color ng damdamin na shirt suot nila. No? So, try nating hanapin at ilabas ulit yan.
Oh.
Pero medyo full circle from the time na pinost ni Direk JP yun. And nakalinya-linya siya. Tapos ngayon na nag-collab na tayo with them. Yay!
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 Hey!
<laughs>
Yay!
So itong episode na to ay may pagka-warm up pa lang siya sa ano no, sa araw na to. Dahil meron pa tayong 2 podcast episodes na parating with Jim and Sab, and then yung pangatlo, ang Walang Kwenta naman yung lead. So abangan natin, pero ito yung first episode natin, guys. Thank you so much kay Direk JP at
Yay!
Thank you so much.
kay Direk Tonet.
Thank you. Thank you so much.
Thanks.
<laughs>
So again, yung limited edition merch natin, available yan exclusively at linyalinya.ph, Shopee Mall, and Laz Mall.
Lagyan na ba natin doon?
And yung mga bumili ng shirts na to, salamat sa inyo no, dahil yung part ng proceeds na yan, dinonate natin sa Ang Walang Kwenta. Ang Walang Kwentang Podcast Foundation, ang May Kwentang Scholarship, no? Siyempre, pakinggan nyo yung podcast ng Ang Walang Kwentang Podcast, Wake Up with Jim and Sab, Linya Linya Show. Shoutout sa lahat ng KM, Podkids at Kalinya. Salamat!
Yay!
Boom!
Yay! Thank you.